Inako na po ng grupong ISIS ang serye ng mga pag-atake sa airport at metro station sa Belgium.
Hindi bababa sa 30 ang namatay habang higit 200 naman ang sugatan. Nasa gitna ng aksyon si Jeff Caparas.
Sigawan, iyakan, kaguluhan. Yan ang mga eksena sa loob ng Zaventem Airport sa Brussels sa Belgium matapos sumabog ang isang bomba. Ilang segundo lang ang nakalipas, isa pang bomba ang sumabog. Sa labas ng paliparan, mabilis nagtakbuhan palayo ang ilang pasahero at pedestrian. Kwento ng ilan sa kanila, malapelikula ang mga pangyayari.
I just went to the toilet and then like after 5 minutes I heard an explosion and all the ceilings is going down.
Hindi bababa sa 10 ang nasawi sa kambal na pagsabog habang mahigit 90 ang sugatan. May ikatlo pang bomba sa airport pero hindi na ito sumabog at nakontrol ng mga otoridad. Pero hindi pa riyan natapos ang mga pag-atake. Ilang sandali lang, isa pang bomba ang sumabog sa metro station sa Maelbeek. Ang ilang pasaherong naipit sa tunnel, nagmadaling makalabas ng istasyon. Mabilis namang nakaresponde ang mga pulis at rescue team. Sa kasamaang palad, mas madami ang nabiktima sa pagsabog sa metro station. Base sa pinakahuling ulat, 20 ang nasawi habang 130 ang sugatan. Bantay sarado na ng mga pulis ang airport at metro station. Naghigpit na rin ang seguridad sa lungsod at sa mga kalapit na lugar.
The police is still busy with the analysis of what's happened and trying to find evidence of these attacks.
Inako na ng grupong ISIS ang mga pagpapasabog. Pagganti umano ito sa pagdakip kay Salah Abdeslam na sospek sa mga pag-atake sa Paris. Hawak sa ngayon ng mga otoridad matapos ang isang raid sa Molenbeek noong linggo. Nakuna ng CCTV ang tatlong sospek sa pagpapasabog sa airport. Pero posibleng nasawi na rin daw ang mga ito bilang suicide bombers. Kinondena na ng mga opisyal ng Belgium ang pag-atake at nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila. Panawagan nila sa mga kababayan, manatiling matatag sa kabila ng trahedya. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.